Good morning guys. Ito, papakain ako ng mga stag natin. Ayan. Ganyan lang pala kadami yung pinapakain ko. Ayan. Ayan. Tingnan nyo naman. Ganyan lang kadami yung sukat niya. So, ito yung iba. Iisa na lang pala yung pinapakain natin guys, lahat na dito. Sa mga nagtatanong pala kung ano to is ito. Yan, Gallimax. Gallimax pala to guys. Yan, pang maintenance. Tsaka para sa breeding na rin, para pinsanan. So, tigi isang ganito lang pala sila bawat isa. Maliit lang to kasi pang maintenance lang naman. Di pa naman sila pwedeng ilaban. Pang maintenance lang muna. Yan. Yung. <clears throat> So, ito natin sila pinapakain. Mailap yung iba. Ayan. Yan. Tapos ito guys, itong isa. Sa pinsan ko to. Ito. Boston to guys, Boston. Boston ng yellow feet. Yun, kumakain sila. Itong mga hen na to guys, ito yung mga brood hen na mga ganito. Yan. Boston din to, Boston. Yan. Isa. Yun, yung iba. Pinapakain na natin yung bilis nila lumaki. Malaki na sila. Pinapakain natin dito, salto. Salto na pang 1 to 3 months. 1 to 3 months old. Tsaka, dun din sa iba. Eto. Yung mga nakawala. 1 to 3 months old din pala yan. Pinapakain natin yan. Tapos tubig lang sa umaga kasi sobrang init. Eto, 1 to 3 months old din. Para dun sa dalawang kanawayon natin na baby stag. Binabasa ko lang pala guys, wet feeding pala yung ginagawa ko. Yan. Tapos saka natin yan papakain sa kanila. Yan. Tinatapon ko lang yung tubig niya. Pero nagtitira ako ng konti. Yan. Tapos bigyan na natin sa kanila. Dito sila. Dito sila. Yan.
Sila, tapos bigyan din natin tong isa. Itong dalawang to naka national banded din pala guys. WPC. Yan. Yan. So, mamaya guys, pakita ko sa inyo yung mga pinapakain ko sa mga hen.